Idol Christian, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B? Bali napansin ko kasi dun sa M T B mo, ah, twenty-seven point five yung frame, universal, ah, size yung fork, pero yung gulong mo pang twenty-six sir, late, no?
Oo nga po eh. Pero nakuha ko po kasi siya, nakaganto na po yung build niya.
Mm.
Kumbaga, nag-ipon na lang po ako ng pera para ma-upgrade ko po sa twenty-seven point five.
Oo eh. Kasi ang concern ko sa ganyan, ah, maliit masyado yung, ah, yung, yung wheel, yung wheel set, ah, prone sa pedal strike. Ah, nagkaka-pedal strike ka ba dyan sa ganyan setup?
Oo nga po.
Ayan, kasi matagal na akong huling nakapag-bike check na frame at ano, TOSEEK Brandon, no?
Ah, yes.
Ngayon lang ulit. Ah, yun nga, TOSEEK Brandon na X C Hardtail Mountain Bike frame. Ito yung LUTU WANG. LUTU WANG na unang model to eh, na universal size or one size fits all. So ito nga yung C S T Jet na twenty-six by one point nine five na wire bead na X C tire.
Eh, sayad na lang po.
Ang naririnig ko na lang yung ano eh, yung sa rotor eh, sumasayad doon sa caliper, no?
Opo, sumasayad, yes po.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito naman kami sa Tagaytay, no? Uh, bumaba lang kami ng konti. Ito yung papuntang Sampaloc eh. At ito yun, yun, kita ninyo na yung Taal Lake, no? Kasi dapat magbabike check kami dun sa, sa may K O R, no?
Opo, sir, umuulan.
Kaso lang kasi di na naman nakisama yung panahon, ulan na naman eh. Kaya naghanap kami ng lugar na matino, ano, na medyo maganda-ganda yung weather condition, kaya dito, dito yung napili namin, no?
Yes po.
Ayan, ito, ito naman yung ibabike check ko. So ito yung rigid M T B ni Idol Christian Baldove. Yan, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Christian, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na rigid M T B?
Ah, yes po.
Ale, ano ba yung history ng uh, bisikleta mo?
Ah, nakuha ko po ito siya sa online po kasi in-swap ko po siya sa cellphone kasi last time po, first bike ko po is road bike po, kaso bakal po.
Ah.
Kaya nag-aalangan po kasi nagkakalawang po pag nagagasgasan, kaya nagbalak po ako na kahit M T B na alloy na lang.
Mm. Mm. So ito, so ito second hand.
Kahit if, ah, yes po, second hand ko po siya nakuha.
Okay, so naka-rigid kasi yung ganyang klaseng TOSEEK Brandon, binibenta yan ng naka-suspension fork eh.
Ah, yes po, ah, kasi galing po ako sa road bike, so medyo nabitin ako, medyo na ano ako sa speed.
Yun yung build bike niyan eh. No?
Concerned po kasi ako sa speed, kaya binild ko po siya into crit.
Hmm.
Kaya ano,
Pang ano, pang crit, pang crit race.
ah, crit race and long ride na din po.
Okay. Bali napansin ko kasi dun sa M T B mo, ah, twenty-seven point five yung frame, universal, ah, size yung fork, pero yung gulong mo pang twenty-six sir, late, no?
Oo nga po eh, pero nakuha ko po kasi siya, nakaganto na po yung build niya.
Mm.
Kumbaga, nag-ipon na lang po ako ng pera para ma-upgrade ko po sa twenty-seven point.
Oo eh. Kasi ang concern ko sa ganyan, ah, maliit masyado yung, ah, yung, yung wheel, yung wheel set, ah, prone sa pedal strike. Ah, nagkaka-pedal strike ka ba dyan sa ganyan setup?
Oo nga po. Ah, nagkaka-pedal strike po ako minsan pag masyado na pong liko yung bike po.
Pag nagbabanking?
Opo, pag ganun po.
Tapos,
Pag naka-expose po yung, kumbaga left side po yung banking ko, tapos naka-expose po yung left side na crank arm.
pa, pa, ibig sabihin yung nakababa rin. Yan yung pag mag-create ka, tapos mag-U-turn ka, then kailangan mo ng pumadjak.
Opo, ganun po. Ah, yes.
Minsan pag nakabanking ka masyado, kailangan mong ipadjak, doon ka nagkakaroon ng pedal strike.
Ah, yes po, pag ano, pag pinapadyak ko po yung sa left side din po.
Ayan. Yun nga, no? Yun nga, uh, yun talaga ang magiging ano yan kapag maliit masyado yung wheelset.
Hmm. Yes.
Tapos ano, ano, twenty-seven point five yung di ba yung frame, tapos twenty-six na nagulong eh, no?
<laughs>
Yan, ito nga yung uh, general background sa kanyang rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Ayan, kasi matagal na akong huling nakapag-bike check na frame at ano, TOSEEK Brandon, no?
Ah, yes.
Ngayon lang ulit. Uh, yun nga, TOSEEK Brandon na X C Hardtail mountain bike frame. Yung itsura ng frame nito parang Mountain Peak Aero. Ayan, yung nakaganon.
Para po siyang <laughs>
May hump dito. Yan, aluminum sixty sixty-one. Uh, yun nga, pang twenty-seven point five. Then, ito medium, no?
Ah, yes, medium po yan.
Size medium. Ah, pa, di ko pa kasi nasusukat eh. Sukat ko mamaya. Pero ito, size, palagay ko size seventeen. Then, tapered to, di ba?
Ah, yes, tapered po yan.
Yan, tapered yung head tube. Then, sa cable routing, sa, sa, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, uh, pang twenty-seven point two.
Yes, twenty-seven point.
Millim yan, millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount naman is post mount. So pasensya na, madumi yung mga bike namin kasi umulan dun sa Repbal eh, sa may P, ano eh.
Rebpal. Galing po sa ano eh, Rebpal, kaya napasabak sa dumi yan eh.
Mm. Buti dito tuyo eh, no?
Oo nga po, buti dito eh.
Huminto yung ulan eh, no? Yun, so next naman sa kanyang M T B rigid fork, ito yung LUTU WANG. LUTU WANG na unang model to eh, na universal size or one size fits all. Eh, lalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Ah, ito yung aluminum sixty sixty-one. Then yung steerer tube na to is straight or non-tapered. So naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa kanyang tapered head tube ng TOSEEK Brandon. Ah, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Ah, next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang M T B handlebar na Truvativ Haspel na aluminum sixty sixty-one. So malapit na ito maging pambansang handlebar. <laughs> Kasi yung naiba-check ko kagabi, ganito rin yata yung ano eh, yung handlebar eh, no?
Medyo common na po.
Common na, no?
Ah, sponsored by Jared.
Ah, uh, sponsor niya, no?
Sponsored po ni Jared. <laughs>
Ah, <laughs> yan nga, no, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung lapad nito, uh, five hundred ninety millimeters. Ah, next naman, ito kanyang grips. Ano to? Unbranded?
Ah po, unbranded po yan.
Yan, unbranded na chunky grips. Yan, makapit naman at grip. Ah, ano pala?
Umiikot. Wala pong lock.
Umiikot na, maluwag na. <laughs>
Pero meron pa po akong Rock Bros, di ko lang po nakakabit. Wala.
Ah, sinusulit mo lang to, no?
Ah po, yes po.
Yan, so next naman, ito kanyang stem. Ito yung uh, zero three, Z three zero three na aluminum ng haba is sixty millimeters.
Doon po sa Taal.
Yung angle naman ito is negative twenty-five degrees. Yung kanyang, uh, yung kanyang uh, tapered headset, ano to, Mountain Peak?
Yung alin?
Ito.
Ah, di ko po sure. Kasama na po siya eh.
Parang Mountain Peak kasi yung ano, yung headset, yung headset cap niya, no, na seal bearings.
Hmm.
Yan, so next naman, uh, ito kanyang seat clamp, ito yung sa stock ng TOSEEK na aluminum quick release type. Uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Tapos yung seat post mo carbon, no?
Ah, yes po. Ay.
Ibig sabihin nung binili mo ganyan na. Ah, okay.
Apo, ganyan na po siya.
So yung may yung first owner pala nagganyan, no? Kasi hindi kasi ideal yan eh.
Apo, yung first owner po. Oo nga.
Hindi kasi kasi ang carbon fiber may ano, may torque limit.
Ah, ay, I mean,
Baka kasi hindi masukat yung higpit, baka masira yung carbon. So kung may budget ka, kahit na ano lang budget na Allen type na na seat clamp.
apo. Na seat clamp po.
Tapos paano mo sa bike shop na may torque wrench para safe yung seat post mo.
Okay.
Yan, ah, balik tayo dito sa TOSEEK na seat post, no, carbon fiber T eight hundred, three hundred eighty millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba, na zero setback na may dual bolt clamping system. Ah, yung saddle mo, yung para
<laughs> Mosaic po yan, medyo laspag na.
parang ano, ito parang may na-bike na ito, parang sagmit to eh.
Mosaic. Mosaic po yung name niya.
Ha?
Mosaic po ba yan?
Mosaic ba?
Apo, yes po.
Mosaic daw ito. Ito yung parang ano, ito yung parang disco ball, yung, yung ano, yung yung umiil ano, nag nag-sparkling.
Laspag na. <laughs> Oo po. Oo, yung nag-aano po.
Yun nga, no, walang butas sa gitna, uh, malambot and flexible steel railings. So ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Okay naman po siya. Comfortable naman po ako.
Ayun, so ito yung feedback niya dito, no?
Apo.
Uh, next naman sa kanyang drivetrain. Ayun nga, nakapambansang drivetrain to one by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Yung kanyang rear shifter, uh, Shimano Altus to na M three one zero na eight speed. Uh, ito kanyang M T B crank. Ito yung pambansang M T B crank.
Dex.
Ah, hindi, ito, ano mo na, yung pambansang M T B crank na I X F Jantco na Halotech.
Ay, ay, sorry.
Yung bottom bracket nito, anong brand?
Ah, hindi ko po sure.
Ah, nakita mo ba yung kasi magkaiba yo.
Oo, kasama na, kasama na po siya na nakuha.
Magkaiba. Okay, magkaiba yung seal bearing doon sa kaliwa at saka sa kanan. Yan, uh, one hundred seventy millimeter ang crank arm, pang purpose built na pang three by. Bali one oh four C, one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring.
one oh four B C.
Sabi mo kanina itong chain ring mo Decas, no?
Apo, de, Dekas.
Na one by na wide na rounded. So uma, kasi itong si Idol, nakasabayan ko to sa Repbal.
Hmm.
'Di ba nakasabay kita to sa may Kambalahon?
Ah, yes po, sa Kambalahon po.
Doon kita nakasabay eh. Ibig sabihin yung umahon ka, ito pala chain ring mo.
Ah, yes po.
<laughs> Heavy gearer ka eh, no? Ako, ako kanina naka twenty eighty lang eh.
<laughs>
Anong sprocket ang gamit mo dito? Kanina?
Po, ah, eto po.
Siyempre ito. Yung, ah, hindi pa yung pinakamalaki.
Hindi po siya na si ship sa pinakamalaki.
Ah, kasi nga kasi masyado ng cross chain eh.
Opo, baka po kasi mamaya mapapano na naman.
Na, nahirapan na eh. Ayun, ah, ito pala yung chain ring mo nung umahon ka kanina.
Opo. Yes po.
<laughs> Ayun, ah, uh, yun nga, Decas, rounded na forty eighty one oh four B C D. Ito naman kanyang R B clipless pedals, walang ano, walang label, no, pero mukhang Rock Bros eh, no.
Rock boss po si.
Yan, Rock Bros, Ra, Rock Bros. <laughs> Rock Bros na R B clipless pedals.
Yung chain naman niya, sinilip ko kanina, Shimano H G seventy-three na pang nine speed to eh.
Oh.
Yun naman kanyang M T B sa cassette sprocket, sabi mo kanina, Sagmit, no?
Ah, Sagmit.
eleven thirty sixty na eight speed. Yan, uh, ito naman kanyang M T B rear derailleur, ano yun eh, Shimano Alivio na M thirty-one hundred na nine speed. So, chinunap mo lang sa eight speed.
Ah, yes. Apo.
Yan, so ito yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset, so ito yung kanyang gulong, no? So ito nga yung C S T Jet na twenty-six by one point nine five na wire bead na Exitar. Uh, next naman ito kanyang twenty-sixer na rims, ito yung Sagmit Evo three na aluminum double wall, thirty-two holes ba to?
Yes po, thirty-two holes.
Then yung spokes and nipples ito, anong brand ito?
Ah, weapon pa. Ah, yes, weapon.
Weapon?
Yes po.
Uh, weapon ito ng stainless steel. Yung hubs mo naman idol, anong brand ito? Ah, ito pala Viper.
Um, Viper three poles po, sealed bearing.
Ilang poles? Ayun, so i-check natin yung tunog nito idol kapag naka-free wheel pa ikutin mo.
Ang tunog. <laughs> Eh, sayad na lang po.
Ang naririnig ko na lang yung ano eh, yung sa rotor eh, sumasaya doon sa caliper, no?
Opo, sumasayad, yes po. Wala na po yan since napalitan na po yung spring niya.
Ayun nga, yun nga yung ano, yun yung silencer, no?
Opo.
Silent na hubs <laughs> na Viper kapag naka free wheel.
<laughs> Literal po na ano.
Oh, then nasa lang sa kanyang brake set, no? So ito yung ano, uh, ito naman si Maers, S J B si Maers na hydraulic brakes and dual piston.
Ah, si Mers po. Si, ah, si Mars.
Ano yung review mo, ano masasabi mo dito sa performance ito?
Ah, okay naman po. Medyo nakakaano na mo pag napapalitan ko po siya ng mineral oil. Yeah.
Okay, nakailang bleed na ba yan?
Siguro po ano, first, first pa lang po.
Ah, unang bleeding pa lang ano.
Unang bleeding, unang bleeding pa lang po.
Yan, so lasa lang sa kanyang rotors. Ito yung unbranded na one hundred sixty millimeter ang diameter. Uh, harap at saka likuran, parehas na fixed type and ball type disc brake rotors. So Idol Christian, magkano yung total cost nitong rigid M T B mo ngayon?
Ah, siguro po mga estimated ko po is around fourteen to fifteen K po.
Ayun. Ayan guys, no, ito nga yung TOSEEK Brandon Rigid M T B ni Idol Christian Baldove. Yan guys, no, na-budget na natin tong TOSEEK Brandon Rigid M T B ni Idol uh, Christian Baldove. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below.
Yes.
So mga idol, mag-shoutout na kayo.
Ah, so, shout out po pala sa ano po ng S S C si Sir Sherwin, Sherwin Go po, and kay Christian Daniel na di po sumisipot sa rides namin.
Ah, di ba sabi?
Opo.
<laughs> Okay ka naman idol.
Shoutout pala sa kaklase ko na gusto sumama kaso sira yung ano niya, cogs. <laughs>
<laughs> Yeah.
Ayun, so salamat sa pag-budget ng M T B mo, no?
Thank you po, thank you.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung verification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.